Hey guys, good morning. Ngayong araw na ito tayo po ay pupunta ng sapa ng at tayo ay maliligo doon. Yan po ang bahay natin at ngayon ay nandito na tayo at papunta tayo doon sa sapa na naman. At ang panahon ngayon ay sobrang init. Kaya kinakailangan po natin maligo talaga doon sa balon. Medyo malayo man yung lakarin natin. Medyo malayo. <laughs> Buti na lang ay nagba-vlog ako para para mayroon pa rin akong kasama. Mas madaling maglakad kapag mayroong vlog. Dahil kailangan mo mang magsalita. Minsan hindi mo kailangan magsalita. Lakad-lakad ka lang dito. Pero kasi um na for the ano na to guys. I- i-vlog na lang natin lahat ng ating mga gagawin dito sa bukid para mayroon tayong pang vlog. <laughs> At dahil mayroon naman tayong mga talagang gagawin taga araw-araw dito sa bukid, kahit pabalik-balik tayo dito, kasi kinakailangan po talagang bumabalik-balik dito para ikaw ay makaligo man. Okay. <laughs> Dito na tayo sa kalagitnaan. Ay, may kabayo.
Wala nang ba- babaon akong bato diha na may tubig da. Kay bisig kainom, magkainom nagkuan. Sina. Di man na mahitabo og usik got. Okay. Mm.
Okay ra sa diil, kuan naman balon.
Ato balon mo to dito.
Ang kanang kabaw? Dito eh sa baba. Nag na mayroong medisina ang sapa guys dahil sa ano, mayroong mangga. Kaya kailangan natin i-change location yung kalabaw doon sa mas mas malayo at mas mahabang lugar.
Tao.
Pwede na. Oo nga tol, nagbago na ako. Di na ako inom.
Buha gina.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hey guys, ito po ang medisina na nilagay na dito.
Pwede na.
Magkuha po sila dito ng tubig yata or ano ba.
Oh, magkuha.
And then ang yung ano ay padulong dito guys, sabaw.
Na tanawa.
Tanawa ma. Hawa to ma ah.
Tanawa lagi.
Tanawa pasumpa dito ma.
Oh, tanawa.
Tara na, magdali na tayo nyo.
Ano?
Sige na lagi na nilagi sprayhan.
Nino.
Para mabunga.
Ilabot ibo. Ilabot tayo, mana.
Ilabot. Ikadagko kita.
Aron.
Nanguan gud sila oh.
Dagko kaayo.
Nalakaw. Ala, kadagko.
Yun po ang mama ni Bimbim at ni Banban. Yun, naka-white.
Tamnakop ta tita.
At siya na muna bahala sa kanyang mga anak for today's video.
Dili lang tamnakop oh.
<laughs>
Pagpaliko. Sige, namibisinahan ako. Kuan ha. Sige. May baho diri oh. Tita no?
Wala, pero ma naa na medisina padulong dito.
Tita, bisan daw paliko, tita.
Oh, kay mag-agas lang padulong dito ang kuan.
Hmm, dili uy.
Dagko isda, dagko mga isda.
Unya paliko man na oh. Oh, inig inig inigliko man nila di man sila kakaya. Na may tubig pa anak pod oh. Okay sila. Dili ba na oy. Di na kasugtan ni tita.
Hmm?
Awara lagi ba? Di lang ko na masugtan.
Nga.
Manakop.
May medisina dito bon diri oh.
Diri lang.
Hmm.
Wow. Ay sa lubog ha. Ay sa jud. Kay may doktor pod. Hindi na mag-upload. Ay, tita. Salamat. Ay, tita, kadaghan tita. Oh,
Ay, wow, kadako bon. Wait lang, apil ko bon.
libo-libo guys.
Ano libo-libo guys.
Ala, undang.
Ate, daghan kayo dire.
Ali, sige na, let's go.
Sige, binata ha, iduot jud sa yuta.
Doon.
Eh. Iduot jud sila.
Wow, kadako.
Sige na oh.
Ali, ikaw dito, ako diri. Ikaw dito.
Sige, one, two, three.
Go.
Lugaya po nila eh.
Mama, maglangoy manit.
Ha?
Duot sa yuta. Sige na, kaligo na mo, kuy kuy. Bebe. Kaligo na mo ba? Kaya ako rin manguha dire. Sige na, kaligo na mo, Bim. Dali na mo, Ban.
Wala na, oh, maglangoy si Panban. Naana siya, oh.
Na.
Naana siya, ubos na yung lubot.
Na, bunda kay ang lubot.
Wala, Yana siya, oh. Yana siya. Yana siya, oh. Yana. Yana, gud siya ma, oh. Di ba kaya supan?
Ay, ang kuan. Oh, sige, dali na.
Yana siya ba? Yana.
Oh, dali na.
Mama, maglingata po ko.
Oh, sige, pag human, ligo na na. Dangog man na dala ang imong sinilas na.
Tapos magana-ana, ko ba? Tapos higda-higda lang ko.
Tubig. Dali, madali ang sinilas mo.
Maha.